Oh, na ako dito sa San Miguel Darong. man ko mga nag-request dito San Miguel Darong, na ako dito sa Oh. San Miguel Darong na ako dito. Ah, halito. Hmm. Oh. Na ako dito San Miguel Darong. sa ka kauna lang ha asa naman mo sa ka kauna lang sa ka kauna lang ha congrats na lang sa mga kapuka so mulat mabuti rin hindi na kaon pwede ka yun dali araw eh